Well, initially I was told that it was going to be Kim Chiu, and when they switched it up to Michelle, they told me the day before.
Ibinunyag ng dating Expecially for You searchee ng It's Showtime na si Oliver Moeller na totoo ang aktres na si Kim Chiu umano ang sana'y sasalang bilang searcher nung araw na sumali siya sa nasabing segment. Matagal na naging usap-usapan ng issue na di umano ay si Kim Chiu raw ang dapat na searcher nung araw na isa si Oliver sa mga searcher ng Expecially for You segment ng It's Showtime, ngunit hindi ito kinukumpirma ng sino man. Kaya ngayon ay kinagulat ng marami nang si Oliver na mismo ang magbunyag nito nang ma-interview siya at tanungin tungkol dito. Kwento ni Oliver, hindi raw siya nag-audition para sa nasabing segment dahil ang totoo raw ay may tumawag sa kanya mula sa produksyon ng It's Showtime at sinabing naghahanap sila ng searchee na taga Cebu at tinanong siya kung bakante ang oras niya sa araw na sinabi sa kanya. Mga pahayag ni Oliver, "I didn't actually audition. What happened was, a few nights before the show, I got a call from one of the producers of Showtime and they mentioned that they were looking for a searcher from Cebu. They asked me if I was free that Saturday and I said yes, and they flew me out to Manila." Sa gitna nga ng interview ay naikwento ni Oliver na ang initial na searcher na sinabi sa kanya ay ang aktres na si Kim Chiu. Ngunit nung bago ang pagsalang nila ay ipinaalam sa kanila na nagbago ang searcher at pinalitan nga ito ng beauty queen na si Michelle Dee. Paglalahad pa ni Oliver, "Initially, I was told it was gonna be Kim Chiu and one day it switched up to Michelle. They told me the day before." Gayunpaman, nang matanong si Oliver kung ano ang kanyang naging reaksyon sa biglaang pagpalit ng searcher, sinabi nito na wala naman daw sa kanyang kaso kung sino man ang sasalang. Masaya na raw siya na naranasan niyang mapanood sa telebisyon na isa raw sa kanyang bucket lists. Pagbabahagi pa ni Oliver, "Kim Chiu, Michelle Dee, they are all amazing people. So to be honest, that didn't really matter to me on who the searcher was. I was just happy to experience that at least once in my life to be on TV." Samantala, nang matanong siya tungkol sa pag-unfollow ni Michelle sa kanya, maikli ang kanyang naging pahayag tungkol dito, kung saan sinabi nito na ang importante raw ay nag-follow back sa kanya ang beauty queen at hanggang ngayon ay nag-uusap sila bilang magkaibigan. Mga dagdag pang pahayag ni Oliver, "Wala din naman. She follows me back and we're still talking now. So there's no real issue between me and Michelle. Just good friends."